Dumating na nga yung araw na nakaipon kami sa loob ng six months na pagtitipid dahil gusto ko magkaroon siya ng bagong phone which is iPhone kasi gumagawa kami ng magagandang content para naman mai-share namin at clear po talaga. At maraming nagtatanong din dito na, Neyney, bilhan mo siya kasi para maganda yung quality ng kanyang vlog. Kaya naman for today's vlog, samahan nyo kami. Alam naman natin po sa isla ng Siargao is walang Apple Store or any kind of pa na store na nagsisell ng iPhone. Which is ang napakalapit lang is Butuan. O, so kung bag, pupunta tayo ng Butuan is kailangan natin gumising na madaling araw, sasakay tayo ng itong tuktok papunta sa Dapa. Pagdating naman sa Dapa, sasakay na naman tayo ng lancha or barko papuntang Surigao. I think it's suma total kung lahat ng travel is seven hours I think papunta ng Butuan. So pagdating na nga namin dito sa Dapa, kumuha na agad kami ng ticket para early yung catch namin. Gumising kami ng four or three pa nga lang. Wala nga akong tulog ng time na yun kasi ewan ko kung ako lang nakaka-experience na pag um, meron akong lakad, hindi ako nakakatulog. At nakakatuwa nga dito sa barko or lancha na to kasi yung bata parehas kami ng cup. Tingin siya sa cup niya, nagulat siya kasi parehas kami ng kulay. Ayan. Binibiro-biro ko pa nga dyan siya at tinanggal niya kasi nga parang ayaw niya may kagaya. Ang cute ng batang to. Sabi ng mama niya, ibalik mo kasi makita yung kakalbuhan mo. <laughs> Actually, meron akong dalang extra na cup na yan. Natuwa lang talaga ako sa kanya. Alam niyo naman po na mahilig talaga ako sa bata. And hello sa'yo langga. Ito na nga, nakarating na nga kami nito ng eight, I think around seven thirty o eight A M nito ng umaga. Tapos paglabas namin dito sa port, ayan, diretso-diretso agad kami ni Awra para kumain sa McDo. Kasi nga sabi ko sa kanya, we need to eat muna bago pumunta sa, kasi sasakay kami ng van, long drive agad to. So sabi ko sa kanya, yung day na to is sobrang nakakapagod. Pero gusto ko kasi pag bumili ng phone, yung legit na, na nasa store talaga. So ayan na nga, nag-order na nga kami dito. Sabi ko, quick eat lang tayo para kasi ang layo po kasi talaga ng biyahe. I think two to three hours siya. two, three hours ang biyahe going to Butuan. Kumain na muna kami at ito nakabook ako dito dahil nagtatanong ako doon sa kung saan maganda makasakay. Meron na pala ngayong bago sa Butuan na parang ang gaganda ng mga van na pwede kang uh, comfortable. So nakarating na nga kami dito sa S M. Dito yung um, dito talaga yung una naming kuan kasi yung last time dito rin ako bumili ng, uh, ng phone ko sa uh, Power Mac. So which is dito lang talaga sa Butuan ang pinakamalapit. Kung gusto ko din sana mag-Cebu, kaso we need to ride a flight. So magpa-flight ako at sobrang tight na rin ako sa budget. Kaya naman dito nagtingin-tingin na kami kung ano yung maganda. Siyempre gumagawa which is na magagandang content kami. So need ko ng mataas na uh, gigabyte which is uh, kailangan natin ng five hundred or one tera. Pero sabi ko pa nga dito na parang kung ano na lang yung kaya ng budget, yun lang talagang bilhin natin aw.
Ayan, tumitingin na kami ng unit. Dito na tayo sa latest version na sixteen. Sabi ni Awra pa nga dito ng time na to na kasi nga wala na talagang phone and then um, gusto niya talaga na mabahagi sa inyo na clear, maganda yung gawa ng uh, vlog. So kaya naman tayo dahil within six months nagtipid talaga tayo, nag-ipon, patient para makabili ng phone. Which is ito na ang panahon na deserve natin lamlamin, lasapin, hawakan at amuyin at mag-selfie.
New day, new iPhone.
Ayan na yung time na yun, ito na yung pera namin.
Meron tayo dito one hundred thousand. Budget sana natin is one hundred thousand to buy a new phone.
Sabi ko pa sa kanya, kasi gagaw, bibili rin ako ng, uh, ito yung sa akin is second hand naman.
So, here we go.
Uh, good as new pa po talaga yung sa akin bibilin. Ito, binili ko na nga tong uh, iPhone sixteen, tapos one, um, nagbayad na. Tapos total totalism dyan. Madalian lang yan, sabi ko sa kanya, quick pay lang tayo kasi nga yung time namin dito sa Butuan, we need to return papabalik sa Surigao. So may three hours pa kami. Tapos gawa na hapon na rin, iso traffic po. So nakabot, nakarating yata kami sa city dito sa Surigao. I think mga around nine or eight ng gabi. So nag-hotel na lang kami. So alam mo yung tipong pupunta ka dito sa city, mapapagastos ka ng to the max talaga. Kasi nga gusto ko rin po talaga, hindi kasi ako bum- mahilig bumili sa online. Gusto ko bumili pag yung, uh, pag ako bumili talaga, gusto ko yung nakikita ko, nadidemo sa akin, napipil ko. Kaya naman sabi ni Awra, i-unboxing niya talaga. Sabi ko, i-unboxing mo, lasapin mo, yung effort natin dito pagpapasaya. Uh, ayan, nagbunga na. Alam ko marami nagbabash na sinasabi na parang super trying hard, nabubuhay lang sa content. Eh, saan naman kami mabubuhay? Alangan sa'yo. O da por dago. Buti na lang is, kwan talaga, naniwala kami sa sarili namin. Naniwala rin kami sa iba na kaya nyo yan. Kaya naman, uh, cheer sa lahat. Uh, almost going to eight hundred thousand followers na tayo dito. Kaya naman, unlock natin yan. At the same time, samahan nyo pa kami sa aming mga journey. Naway mas mag more, more, more pa tayo magkuan. Nakita niya na nga yung kuan, uh, Apple na logo, which is brand new talaga yan. So, ayan na ang ating madam, napakatuwa. And yun lang ang kwento natin today. Nakakatuwa naman kasi nga yung effort, pagod, uh, sulit naman po talaga. Uuwing masaya sa isla, kaya samahan nyo.